Putang ina, baho-baho. Tanggalin mo nga ito, kaya tanay, hinain mo nga to. Ang baho-baho, kaya paggising ko ng umaga, talagang duwal-duwal yung sikmura ko. Tignan, dito mo tinatapon yung kung ano to dito, mabaho na to. Akin na nga yung ano, pamputol niyo. Baho-baho. Makalaki-laki mo pa talaga yung basurahan dito. Matagal tinapon mo na sana to, parang anana dyan na kayo sa amoy na to. Tinanggal ko na to dito, tinanggal ko na pako. Binalik ko pa yung pako. Di ka nakakaintindi nun? Ibig sabihin, may nagrereklamo sa amoy mo dito. Tingnan mo, katabi pa sa kalan. Grabe ka pakisamaan, iba ugali mo. Kung hindi mo kami gusto dito, umalis ka. Dahil nag-iisa ka lang, kami marami kami dito magrereklamo sa'yo. Di ba dahil tanggalin itong ano, itong pako na to. Kung mamamatay kami sa baho dito, mamamatay kami sa galit. Natural, magagalit kami sa ginagawa mo. Maaga pa lang, naamoy ko na agad. Buti sana kung hindi ako naglilihi. Okay sana kung ganun-ganun mga basura mo, oh. Wala akong pakialam sa mga video-video mo yan, di ako natatakot. Alam ko yung ginagawa ko. Yung basura mo na yan, tanggalin mo na yan. Yung katapangan mo, ipakita mo nga sa akin ngayon din. Masyado kang ugali mo, ganyan din mo ugali mo, traidor pag-uugali mo.
Uy, pare, tumigil ka na. Pabayaan mo na.
Tignan mo, tumitingin lang. Ba't di mo tanggalin yan?
Pabayaan mo na.
Gabi na po, bukas po lalabas.
Anong gabi? Puro kagabi po na gabi na po. Bakit kami dito? Mga sa amin dito? Sumusobra ka na. Kahit magbibideo ka dyan, wala akong pakialam sa video mo na yan. Pagkakamali mo pa rin yan. Video-video ka pa nalalaman. Matapang ka, di ba? Ngayon, ikaw ang hamunin ko. Pare-parehas tayong babae.
Hindi kasi ang problema, kung hindi inireklamo sa'yo, hindi mo tatanggalin.
Masyado ka.
Lagi mo sinasabi, gabi na, gabi na.
Pag ako na sabihin, tatawag talaga ako noon, ipapadampot kita dyan.
Dapat, huwag mo pinabayaan na pupuno. Agad mo tinatanggal. Hindi mo kasi ikaw nababahuan eh.
Sana nanahimik na sa dito, ha. Sabi ko, wag ka pakialaman, ako bahala sa'yo. Kalusugan ko na nga, inaano ko dito, dahil baho-baho niyan. Buti sana kung puro plastic lang. Kaya tinanggal ko yan, ako naglagay sa pintuan mo para alam mo pagkakamali nyo. Yung katrayduran mo, yung titignan-tingnan ka lang ganyan, loko. Kung matapang ka, lumabas ka! Ano, hindi mo yan tatapon yan?
Bukas, pagka napasok Bukas.
Ngayon na! Walang bukas!
Hindi, pabayaan mo siya bukas. Ilagay mo lang.
Diyan.
Sobra ka. Ikaw, tignan mo, sanay ka sa amoy na yan.
Wag mo wag mo siya isasabit dyan. Diyan mo na lang ilagay.
Sumusobra ka.
Kung gusto mong bukas.
Pwede ka naman kasi makisama dito sa amin eh.
Pwede, sige, bukas. Kung gusto mo bukas.
Pwede ka naman makisama dito sa amin, problema ka talaga.
Wala kami pakialam kung ayaw mo makipag-usap sa amin dito. Sana yung baho na yan. Kaya hindi na po pwede sa amin yan. Ikaw, tignan mo, sanay na sanay ka sa amoy na yan. Kami, idadamay mo sa amin sa amoy na yan.
Tsaka wala
Sobra na. Kinakausap ko si Katap niyan. Ngayon, sabihin mo kung sino matino sa atin dito ngayon.
Sumumuk ka.
Nanunungkulan ako. Baka umaayos ako magano sa'yo, tapos papakisama ko magbibidyo-video ka dyan.
Pwede ka makisama sa amin doon.
Kung bukas, sabihin niya bukas.
Pwede mo sarili mo ah.
Sige. Huwag mo na lang isasabit. Kung bukas,
Ilang beses ka namin
Sa dami na nag-ano sa'yo, mapapahamak sa'yo yung tao ng ginagawa mo.
kung gusto mo.
Nilagay ko na dyan sa harapan mo, binalik mo pa doon.
Bukas kung bukas.
Baho mo yan eh. Dapat ikaw dapat nakakaamoy, hindi dapat kami.
Huwag na ako na.
Tawa-tawa ka lang, loko. Tapang-tapang mo, payat-payat mo lang. Kahit tayong dalawa, kayang-kaya kita. Tanda mo yan. Kahit mag-video ka dyan, kahit narinig ko, wala, hindi ako natatakot dyan. Hindi ako natatakot dyan sa video mo na yan. Kahit ikaw lang, kahit anong tayong dalawa lang, pupwede tayong dalawa. Pare-pares tayong babae. Kahit anong gawin mo, bilat ka pa rin, babae ka pa rin. Hindi ka dapat katakutan. Hindi ka lalaki para magtapang-tapangan ka dyan. Katakutan ka. Daliri mo lang ang nag-amaliho dyan.
Tumigil ka na. Tumigil ka na.
Tawa-tawa ka pa dyan, demonyo ka. Gago ka. Wala lang, saka bugbugin yung asawa mo dyan.
Tumigil ka na.
Hindi ko pakialam. Baho kasi umiyak talaga. Hindi mo nga ako ako. Natatakpan ko yung ano ko dahil talaga nagsusuka ako.